Nais ko pong batiin ang isang mapagpalang araw, kagalang-galang Pangulo ng Paaralan Marianum College, Doctor Sister J. Ann de la Cruz, S F X. At sa ating Director, Clarence Argamosa. At sa Dekano Pangkolehiyo, Kevin Lobrin. At sa ating special na panauhin, kagalang-galang na Obispo Melvin Salaya S D V D P. Isang magandang araw sa inyong lahat. Bago ko umpisahan ang pagbaba-, pagbabahagi ng aking buhay, binabati ko ang aking kapwa mag-aaral na magsisipagtapos. Congrats sa inyong lahat. Unang-una, nagpapasalamat ako sa Diyos na sa langit dahil siya ang dahilan kaya ako naririto sa inyong harapan. Sisiyasatin ko mabuti ang landas ng aking lalakaran. Hahakbang akong papalayo sa lahat ng kasamaan upang ang buhay ko ay maging matiwasay. Ito ang tumatak sa aking isipan na payo ng aking guro nung ako'y nasa high school pa lang. Maraming pagsubok ang dumating sa buhay ko at pilit nilampasan ang mga ito. Nasisiyasat ko ang mga bagay na mali sa aking kapaligiran at muntik na ako mahatak sa mga maling gawain. Napapansin ko ang mga ito, kaya naman humakbang ako papalayo at umiwas na. Kaya naman ay nakamit ko ang tagumpay na pinangako sa aking, sa aking magulang. Nararamdaman ko ang puso nila ay nagagalak sa tuwa dahil ngayong araw ay makakapagtapos na ako ng pag-aaral. Kaya sa mga kapwa ko mag-aaral, bigyan niyo ng isang mahigpit na yakap at pasasalamat ang inyong mga magulang na dahil sa kanila ay narating natin ang tagumpay sa tulong nila. At sa mga gurong pari na pangalawang magulang natin sa paaralan, maraming maraming salamat sa inyo. Bitbit namin ang mga mabubuting aral at magandang payo niyo saan man kami maparoon. At sa aking kapwa mag-aaral, ito ang huli nating magsasama-sama sa paglilisan natin sa lugar na ito kung saan ay maraming mga masasayang alaala na binuo at aktibidad na kung saan ay nagkakakilala tayo. Hindi ko kayo makakalimutan, makakalimutan kung saan man ako naroon. Maraming salamat sa inyo.
At hindi pa natatapos ang mga pagsubok sa ating buhay. Ang iba sa inyo ay magpapatuloy pa sa pag-aaral ng pagkapari at nawa ay makamit niyo ang, ang tawag ng Diyos sa paglilingkod sa Kanya. At sa iba naman ay mga profesional na sa kani-kanilang buhay. Ako naman ay isang guro na sa pribadong paaralan at naibabahagi ko na ang lahat ng aking natutunan sa mga mag-aaral ko. Ito ang simula ng aking panibagong buhay at nakamit ko na ang aking mga pinaghirapan nang dahil sa tulong ng mga tao na gumabay at tumulong pinansyal. Lalong-lalo na kay Father Jason Vanessa, isa siya sa tumulong sa akin para ako ay makapagtapos ng pag-aaral. Maraming maraming salamat po. Muli, ako si Gerondio Jutay na nagtapos ng A B Religious Education at nagkamit ng Magna Cum Laude. Muli, binabati ko kayo ng isang maligayang pagtatapos sa ating lahat. Batch twenty twenty-three, mabuhay po tayong lahat. Salamat muli.